Bale mga kapatid, uh, ito, may apat na itlog to. Eh, hindi tayo pinalad dito, kaya uh, bibiyakin na natin. Tapos yung hen, uh, papahingayin natin ng isang buwan. Tama-tama, pagdating ng isang buwan, pares na yung dalawa na yon, yung anak niya na cock. Ayan. Uh, kunin natin yung itlog, ay yung ano, flashlight mga kapatid. Uh, ayan mga kapatid, oh. Yan po yung hen. Yung anak ni, nung anak niya. Ayan, kumusta po kayo mga kapatid? Uh, welcome po sa Kuya Jom's T V. Uh, ngayon mga kapatid, uh, bago tayo dumako dun sa project natin na Lutino Opaline na cock, medyo masamang balita. Uh, tawag nito, uh, Happy New Year po sa inyo. Uh, sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga bagong subscriber po. Ayan. Ayun mga kapatid, uh, for today's video po natin, uh, bibiyakin po natin yung Lutino Opaline na yan nandyan. Kasi may apat na itlog dyan, uh, bali hindi tayo pinalad ngayon. Uh, yung anak nung Lutino Opaline, saktong five months ngayon. Ngayon, yung anak, ipa-, ibabalik natin dun sa nanay para uh, lahat ng ianak nila, puro Lutino Opaline mga kapatid. Tara mga kapatid, huhuli natin yung Lutino Opaline dun sa malaking cage. Ayun. Cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan mga kapatid, bali huli natin yung isang Lutino doon. Ah, ipapares natin dito. Ayan mga kapatid. Ayan mga kapatid, yung anak, ibabalik natin sa ina. Kaya lahat ng anak nito mga kapatid, uh, Lutino Opaline, cock or hen. Ayan, napakaganda mga kapatid, napakalinis ng kanyang ano, ulo. Ayan.
Ngayon mga kapatid, ah, kukunin natin yung ano, yung mother nito. Kukunin natin dyan. Ayan, uh, cut muna natin.
Two thousand years later.
Bale mga kapatid, uh, ito, may apat na itlog to. Eh, hindi tayo pinalad dito, kaya uh, bibiyakin na natin. Tapos yung hen, uh, papahingayin natin ng isang buwan. Tama-tama, pagdating ng isang buwan, pares na yung dalawa na yon, yung anak niya na cock. Ayan. Uh, kunin natin yung itlog, ay yung ano, flashlight mga kapatid. Ah, uh, ayan mga kapatid, oh. Yan po yung hen. Yung anak ni nung anak niyan, ipapares uli natin sa ina. Ngayon, ibabalik natin. Ayan mga kapatid yung itlog. Ah, uh, tawag nito, ayun no. Hindi siya ano, kumbaga napat, namatay na sa ano, sa loob ng shell ng egg. Ngayon mga kapatid, kaya ganyan yung mga kapatid, ah, tawag nito, na-stress siya. Kasi nung ba bagong ta ay Pasko, ay merong katuwa ay kasiyahan dito sa kapitbahay namin, siguro na-stress. Ayan, hindi siya nakapaghalimlim ng maayos, kaya ito ang nangyari. Ah, ngayon mga kapatid, huhulihin natin yung lutino na yan, papahingayin natin. Tapos mga isang buwan, ah, gagawin natin na papaliguan natin bago natin sila isalang para hindi gaanong patay nung hen yung anak niya, kasi aggressive po ang hen, lalo't mature na yung hen. Ah, gagawin natin, papaliguan. Ayun mga kapatid, hulihin na natin mga kapatid tong hen. Tapos yung cock, ilalagay muna natin dito sa flight cage. At iyan, ipapalit na, ipapalit ko dun sa blue opa na split P F. Ayan. Ah, hulihin muna natin mga kapatid. Ah, ikakat ko muna.
Two thousand years later.
Ayan mga kapatid, bali ito na yung dalawa. Ayan po. Kaya pagpapahingayin natin yung hen dito sa maliit na case, sa double cage. <clears throat> Yeah, excuse lang mga kapatid. Uh, ngayon, mga habang pinapahinga natin ito, na pupurgahin natin sa kapapaliguan. Uh, ngayon mga kapatid, papaliguan natin ito. Ayan. Napakaganda po ng Lutino Opaline. Ngayon mga kapatid, ang anak nito puro Lutino Opaline na visual, cock or hen. Ayan. Tapos yung itlog nito mga kapatid, papakita ko sa inyo. Talagang wala nang pag-asa mga kapatid. Ayan. Ito.
Ayan mga kapatid, oh. Wala na. Talagang hindi na ayos yung paghahalimlim. Ayan. Oh, ayan mga kapatid, oh. Patay ang ano. Tapos ito, wala rin mga kapatid. Ayan. Talagang wala nang pag-asa. Ayan mga kapatid, babawi na lang ako sa susunod na clutch. Ah, bali matagal tayo, mga two months siguro kasi pagpaparisin ko yung dalawa. Yan. Ah, ngayon mga kapatid, tawag nito. Ah, i-update ko lang mga kapatid, yung tumama dito sa D F U wing na Opa Pale Faded, walang response. Ah, ngayon mga kapatid, kasi bali nakita ko na itong ka, mula kanina hanggang ngayon, nakatatlong meet-, meeting na sila. Ah, hanggat wala pang response sa akin yung si L J, ano, L J Mandayo, ah, i-break ko muna to. Kaya ang project natin dito mga kapatid, ah, kung mag-, may labas na, eh, kung may maglabas na ibang kulay o basta faded siya, ah, siguradong cock or hen na ang ano natin. Mas lamang ang cock mga kapatid sa ganyang parisan kasi split faded sa isang visual faded na opa. Ayan. Kaya sana maano natin, tawag nito, ah, mapabreed natin. At kung maabutan niya, ayun, ah, na may itlog, siyempre dito sa akin ng itlog ngayon, siyempre hintayin natin na ano yun, yung magiging anak, ibibigay na natin sa kanya. Kasi sa kanya to, kumbaga hiniram ko lang yung kanyang ibon para makapag-breed tayo rito. Sayang naman habang nag-aantay tayo. Ayan mga kapatid, ah, tawag nito, siyempre sa lahat ng sumusuporta at mga bagong ano, ay, tawag nito, shout out po sa inyong lahat. At nga pala dyan sa Mercedes sa Cams Norte kay Kuya Will, ah, Kuya Willie, ah, shout out sa iyo sa buong family mo. At dun sa mga taga-Tarom, mga family Topolar, shout out po sa inyo. At sa mga Ulaso, ayan. Sa mga babagay, shout out po sa inyo. Ah, kung bago pa lang po kayo sa aking channel mga kapatid, baka naman pwede makahingi ng ano, ng like and share at subscribe mga kapatid. Ayun. Ah, dako na tayo dun sa dalawang Lutino Opaline. Ayun. Ayan mga kapatid. Ah, bali huhulihin na natin. Ah, uh, ito ilalagay na natin sa ano, double cage. Ayan. Ayan.
Ngayon mga kapatid, nakawala. <laughs> Buti nadakot natin. Babay sana mga kapatid kung hindi naka ano to. Oh. <laughs> Yan. Muntik nang makawala. Buti nadakot natin agad. Ito yung cock mga kapatid, mali yung hawak ko. Hmm, nako, muntik nang makawala yung hen. Ayan, napakaganda mga kapatid, oh. Napakagandang project to mga kapatid. Kasi mga kapatid, ah, ang Lutino po hindi nagbababa sa presyo po. Ayan. Ah, kahit saan po kayo mag-ano, talagang hindi nagbabago ang presyo ng mga Lutino Opaline. Ayan. Oh. Napakaganda. Bali dito natin lalagay mga kapatid. Ayan. Ayan sila. Hayaan lang natin sila dyan mga kapatid. Bali, pahingay natin yan kasi naka-apat na clutch na yan. Kaya, tawag ito. Habang pinahinga natin, tama-tama magpapares na yan. Anak niya po yan, yung cock na yan. Anak niya po yan. Ngayon, ibabalik natin sa kanyang, ano, sa kanyang ina. Ayan. Bali, ang project natin dyan, puro Lutino Opaline mga kapatid. Ayan mga kapatid. Ah, maraming maraming salamat po. Ah, ngayon mga kapatid, dito, nakikitaan ko na ng magandang balita. Ayan, maganda ang puwit ng hen. Ayan, no? Maga na. Ah, tawag ito, magandang project natin yan. Ayan, ay lumabas. Ayan na. Ayan mga kapatid. Ang project po natin yan mga kapatid, ah, Lutino, Opaline, twin faded. Kasi mga kapatid yan, Green Ewing, ah, Opaline, Splitino, ah, split faded. Ito na mga kapatid, ganun din, Green Opa, Splitino, split faded. Kaya may posibilidad mga kapatid na maglalabas ng faded yan. Sana makapalabas tayo ng Lutino Opaline na twin faded. Ayan mga kapatid, ah, sa muli po, ah, hanggang dito na lang po ulit tayo. Ah, muli pa akong humingi ng support po, ah, kung bago pa lang ulit sa aking channel. Ah, pahingi po ako ng isang like lang po, saka isang share at subscribe po. Ayun, ah, maraming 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 salamat po. Ayun.